Good morning guys. Yan guys, uh, na, dito na, wiring na namin ni Sir. Si Red. Yan guys. Yan o. Apat yung wire niya. Hanggang doon. Lahat ng ano ng pader. Bago na yung ilaw. Yan. Tunaw na yung ano, junction box niya. Kaya, kaya apat, kaya dahil E B yung ano, yung ilaw. Alternate. Pagitan ng isang ilaw, magkasabay. Ito, doon sa kasunod, magkasabay. Ito, at saka yan, magkasabay. Ito, para ano siya, alternate, para kung malakihan na parte, paganahin lahat. Pag hindi naman kalakihan ng parte, yung kalahati lang pailawin. Yan ang ano ni Bossing. Kaya kailangan baguhin. Yan o. Apat na wire. Yan. Hanggang dito. Dito kami mahihirapan sa ano. Dito sa gilid. Kaya ang gagawin, maglilinya na lang ng tubo dito. Para yung para sa isang linya. Di na kami magpapalit ng lahat na wire. Ang isa na lang dito idadaan sa ibabaw. Magmumolding na lang dito, pipinturahan. Tapos itatago yung tubo dito pa sa gilid. Diyan na idadaan yung isang linya ng wire. Guys, may ibon guys. May ibon na ano. Ang galing, ang galing niya. Di makita. Ang galing nag-ano guys. Ang galing yung ibon nagbubutas. You know. Nagbubutas yung ano. Yung ibon, ang galing. Yan guys oh. Ah, naghahanap siya ng ano, makain. Tinutuktok niya. Ang galing. Ang galing niya guys. Ibon na yan oh. Kitang kita ka na. <laughs> Huli ka C C T V ni Rickman. Ang ibon sir oh. Ang cute. Ibon. Ibon naghahanap ng makain. You know. Ang cute. <laughs>
Naistorbo ba natin yan?
Hindi, naghahanap siya ng ano, makain. You know.
May anak yan.
You know.
Ang cute oh. Pinakita ang wiring na ilipat ang ano. Ah, wala na, wala na. Takot na sa amin. Oh, ibang klase yung ibon na to. Yan oh. Naghahanap buhay siya. Kaso naisturbo namin dito. I, may ginagawa din kami dito eh.
May mga anak yan.
Ano? Cutie cute bird. Cutie bird. Pasensya na. Maraming ano dito, maraming makain, may mga uod dito. Yan o. Yan, pat patayin mo yung mga uod na yan, wala na. Nahiya na sa atin yung ano, ibon. Wala na. Yan guys. Parang may nag-text na. Thank you for watching. Hanggang dito na lang guys yung ating wiring.